Boss, may unleaded? Wala. Pula na lang. Sandaan. Bismillah. Actually, ano to eh. Ano ba yan? Unleaded tong motor natin. Itong si Bergie. Kaso, kailangan natin magmadali kaya pinalagyan natin na ng pula. So sa tingin niyo, nakakasira ba talaga ng makina yung ganun? Sa mga expert po dyan sa motor, nakakasira po ba ng makina or di kaya ano ang side effects ng pagpapagas? Kapag halimbawa unleaded yung motor mo, tapos bigla mong hinaluan ng pula, ano po yung magiging side effects nito? So kasi maraming nagsasabi na bawal daw paghaluin. Pero may mga napapanood naman tayo na mga vlog na pwede naman daw paghaluin yung pula tsaka yung green. Yun yung sabi nila. Pero sabi naman ng iba, bawal paghaluin. So nakakalito, di ba? So sa mga experts sa mga motor, ano po ba talaga? Kakasira po ba talaga o anong side effects ng paglalagay ng pulang gasolina sa unleaded na yung default na gasolina nito ay unleaded? Tapos ganun din sa uh, uh, pula yung gasolina nila, tapos bigla nilang hinaluan ng uh, green. Parehas lang. Sabi naman nila parehas naman daw yung gasolina. Kulay lang yung pinagkaiba. <laughs> Pero hindi natin alam kung may mga side effects ba, kung ano yung dahilan kung bakit magkaiba yung dilaw, uh, yung green tsaka pula, di ba? So sana masagot ng mga experts natin sa mga motor. Tsaka kayo, ano yung masasabi niyo patungkol dyan? Ginagawa niyo rin ba yan minsan? Kasi kapag ako, kapag hindi ko na habol yung oras, ganito na yung ginagawa ko kapag walang unleaded. Diretso pula na. Para mekos-mekos ba? <laughs> Wala naman akong napansin na mula nung gawin ko yun ay nag-iba yung takbo ng motor. Tsaka nag-iba yung makina. All goods naman. Eto, smooth pa rin yung takbo niya. So ano masasabi niyo doon? <laughs>